Hello, hello, hello. Good morning po sa inyong lahat. Today is October twenty-two, seven ten in the morning. Kagagaling lamang po natin sa Barangay Masalukot uno, Candelaria, Quezon kahapon at uh, maraming salamat sa inyong uh, pag-welcome po sa atin at pag-asikaso. Uh, kumuha po tayo ng barangay clearance doon at nagpapasalamat ako sa mga staff ni Kapitan na nag-asikaso po sa atin. Uh, wala ho si Kapitan doon at saka yung mga kagawad sabay, sapagkat nagsaseminar po sila sa D I L G dito po sa Maynila. Nagkasalisi. <laughs> Pero okay lang po dahil uh, masayang-masaya po tayo kahapon at uh, nakita po natin ang inyong barangay na napakalinis, napakasipag ng mga tao. Pagdating po natin doon ay nag-good morning sila, napaka-respeto, uh, nap- nap- napakaganda, simple, pero magaan sa loob na pumunta doon. Maraming maraming salamat, Barangay Masalukot uno. Okay, usapang pulitika. Ito ay kwento ng dalawang magaling na politiko. Dalawang gwapong politiko. Dalawang mataas na pinag-aralan na politiko na naging magkaribal. Okay. Ito ay kwento kung ito ay panahon mo na o hindi. Sapagkat ang mga characters na sasabihin ko sa inyo, yung isa ay anak ng governor. Kasalukuyang vice governor. Noon ha, noon. Vice governor po siya. Isa pong matikas, matangkad, magandang lalaki, hinahangaan ng lahat. Ang taas ng pinag-aralan, nakapag-aral sa abroad. Para yung kanyang knowledge, education ay ini-impart niya sa kanyang mga uh, kaprobinsya. At nasa kanya na lahat sapagkat yung mga leaders ng kanyang ina na governor ay uh, sa kanya. Diba? Ang kanyang karibal ay isang number one bukal. Yung number one bukal na yon, gwapo rin, matikas, matangkad rin, athletic. Di ba? Talagang national team to. At nakapag-aral din sa isang mataas na paaralan, international. So, ganun din. Kasing talino sila. Madaming alam. Nasa kanya rin ang mga taong bayan sapagkat, you know, uh, kinahangaan siya eh. Diba? Pareho silang political family. So, hindi mo masasabing yung isa eh baguhan, yung isa eh, you know, ignorante sa larangan ng politika.
Dumating ang panahon na bababa na ang gobernador. At si number one Bukal, pinipilit ng tumakbo ng taong bayan sapagkat, sapagkat uh, nais na nilang mabago yung apelyido. Well, yun ang general thinking ng lahat at yun ang umabot sa kay number one Bukal. Si Vice Governor na anak ni Gob na bababa, inoffer yung posisyon kay number one Kagawad na, pre, ikaw na ang Vice Gov ko. Unbeatable tayong dalawa. Marami tayong magagawa para sa ating probinsya. Nag-isip si number one Bukal. Habang nag-iisip, maraming bumayo. Kaya ino-offer sa'yo yung position na yan dahil matatalo mo siya. Kaya ino-offer sa'yo yung position na yon para number two ka lamang. At hindi ka na makakadiskarte, baka bumalik yung kapatid, nanay ulit. Sila ulit ang maghahari-harian. Magko-consolidate na naman ng forces. Tatalunin ka niyan sa mga susunod na eleksyon pag natapos na termino. Forever ka ng Vice Gov, babalik ka lamang ng bukal balang araw. So, yung buyo at yung ambisyon niya na maging governor, it took over. Matapang, mapusok. At saka kasi, for the last six years na siya ay bukal, at yung isa namang karibal niya, na kasing galing niya ay vice governor, palagi sa session hall, lagi siya nagdidebate. Hindi tulak kabigin ang kanilang debate. May araw na mas magaling si Bukal, may araw na mas magaling si Gob. Kaya lahat ng sa probinsya nila, lagi silang pinapanood dalawa. Ano ba ang mangyayari? Kaya nung dumating na yung panahon na papalitan na at bumaba na si Gob, eh nagdesisyon na na tatakbong governor si number one Kagawad. Alam niya na siguro ang kalalabasan ng istorya. Natalo si number one Bukal. Well, for one thing, alam natin na kahit bababa na yung ina na governor ni Vice Gov, hawak pa rin nila ang tao. Number two, nakaupo pa rin <laughs> si Gob. Not unless nag-oath na kayo, nananalo na kayo, nakaupo pa rin. Number three, huwag ka makikinig sa mga taong bumubuyo sa'yo. Especially kung ikaw ay emotional. Kasi naging emotional siya dahil gigil na gigil silang dalawa. Nagkakagirian silang dalawa tuwing session hall. Tuwing session hall yung debate nila, talagang pinapanood ng lahat, pinagpupustahan pa. Kung sino this time ang mananalo sa debate, kung sino ang mag- ma-approve, sino yung ganito. Talagang hindi naman sa naging toxic, pero yung rivalry nila parang Jaworski Atoy Co. Parang Magic Johnson, Larry Bird.
Ganun na po yung naging rivalry for the last six, nine years na nakaupo sila as number one uh, bokal, number one provincial councilor, at vice governor na nagpe-preside ng session. Kaya naman, ang lesson din eh, eh, pag hindi mo pa panahon at in-offer sa iyo yung number two spot ng iyong karibal, tanggapin mo na sapagkat ang iyong prioridad na sinabi ng tumatakbong governor, na vice governor na karibal mo, eh marami kayong magagawa sa probinsya pag kayo ay nagsama ng talino. And I agree. Kasi kung pinansantabi mo yung pamumulitika mo, sandali, at dito ka muna sa akin at alam mo naman na nakaupo si Mami at hindi ka mananalo, eh baka nga marami kayong magawa para sa probinsya nyo. And then, you wait your turn dahil baka naman pagbaba niya, iba ka na. Ano ba nangyari ngayon kay number one uh, bukal, no? Kay provincial councilor? Well, lumipat siya, uh, lumipat siya na ibang city at uh, napakalaki ng city na yon kasi laki ng, well, almost the same as a province. At uh, siya ay naging congressman, naging mayor, at hanggang ngayon wala pong talo. Uh, papalitan lang siya sandali ng kamag-anak niya. And then hanggang ngayon, I think for the last fifteen years siya nakaupo. So, yung, yung ganun din naman yung naging karibal niya sa probinsya nila. Uh, wala rin naman talo eh. At any rate, pareho sila nagsisilbi ng mabuti. Kaya ako lang naman naikwento are sapagkat uh, wala naman tayong amor doon kay number one councilor. Uh, kasi he had everything, no? Except naging emotional siya tsaka the right decision. Pero ako po ay nagkaroon ng amor sa kanya sapagkat meron ako narinig na kwento. Kwento lamang naman to, no? Na nung natalo siya ng vice governor, anim na buwan daw siyang anim na buwan daw siyang hindi naka, na, nakalabas ng kwarto at siya ay na-depress. At uh, doon na siya kumakain sa kwarto at uh, akala ng mga tao, eh, akala ng kanyang mga kamag-anak, eh, siya ay magpapakamatay na. Pero he pulled himself together. At yan nga po, hanggang ngayon wala pong talo at napakasikat po na tao ngayon. Kaya naman ako, kaya naman ako nagkaroon ng amor dahil I, I went through the same thing in depression na yan sa politika. Kasi nung ako eh, hindi naman ako nananalo noon eh. Uh, ako ang pinakamaraming talo sa Parañaque. Pero nung huling talo ko, ako po talaga na-depress kasi akala ko panalo na eh.
So, hindi lang ako anim na buwan nagkulong sa kwarto, mga walong buwan. Naliligo lang ako, tulog ulit. Nawalan ako ng trabaho, nawalan ako ng gana makipag-usap sa tao, nawalan ako ng gana, nawala, nawala yung mga barkada ko, hindi ko na pinagpapapansin. Nag-aalala na yung mga kapatid ko, nanay ko, naando sa bahay, siya na lang nagluluto sa akin. Sabay pinapasok na lang yung, wala akong ganang tumayo eh. Pinapasok na lang yung pagkain sa kwarto. Alam naman niyang nanonood lang ako lagi ng T V nung panahon na yun. Nung panahon na yun, yun yung kasikatan ni Ellen DeGeneres. Tsaka naalala ko tuloy yung tuta ko noon, si Kobe, yung aso ko. Yun lang ang mga kasama ko at yun ang nagpangiti sa akin kahit na sobrang depression ko. Hindi alam to ng mga constituents ko. Ngayon ko lang kinikwento ito. At uh, ang depression talaga pag, pag tumama, uh, iba, hindi ako maka, hindi ako makakilos, wala akong gana, wala akong gana. Ayoko naman magpakamatay, syempre. Kasi naniniwala ako na yung faith natin kay Lord mas, mas malakas dyan. Yun nga lang, gusto ko lang mag-disappear. <laughs> Ayoko lang magpakita, gusto ko mag-disappear ng sampung taon. Wala akong mapakita mukha. Siguro ganun din ang pinagdaanan ni number one Bukal at ngayon, eh, ngayon sikat na sikat na. Naiintindihan ko yun, yung nagkukulong sa kwarto. At any rate, dumating, humingi ng tulong ang aking mother sa aking mga kaibigan, mga barkada. Pinuntahan ako ng mga barkada ko. God bless you all. Maraming salamat sa inyo. At sinabi na, ay, hindi ka tumayo dyan, kamamatay mo yun. So tumayo ka ngayon, hindi kami papayag na nandito ka lamang. So, titignan ko kung naka-on yung microphone ko. So, tumayo ako, pinilit ko, no? Naligo. Pinainom ako ng mga barkada ko, nagkonting napangiti ako ng konti. And then, paglaon-laon, you know, nagkaroon na ako ng sistema and then, nag-apply ulit. Doon ako natuto sa politika. Kasi yung anim na buwan na depression ko, nag-iisip din naman ako kung paano ako natalo eh. So, doon, doon ako, doon ako natutong dumiskarte, paano, paano, yung mga tinuturo ko po sa inyo. Kasi ang diskarte ko lamang naman, pang walang pera eh. <laughs> Uh, dumating sa punto na hindi na ako nagreklamo na wala akong pera, kaya hindi ako manalo. Dumating sa punto na diniskartehan ko na lang talaga. Bawat tao. Tao-tao talaga ako mangampanya. Dumiskarte na lang talaga ako. Kinausap ko ng masinsinan at uh, from then on, hindi na rin ako natalo. Hanggang sa nag-resign ako at uh, nag-abroad. At uh, yun nga, Yung depression sa politics, sometimes nakamamatay kasi meron akong kasamahang, naku, ba't ko pa sinabi? Meron akong kakilala, kunyari hindi na narinig yun. Na-depress, kinamatay niya yan. Meron ako nakita mga dati, artista, tumakbong congressman, natalo, natake sa puso. After na after ng election, hindi yan din nila matanggap. Ganon din po, kasi masakit matalo sa politika. Pero looking back at ngayon, wala na po tayong talo at nilagay po tayo ng Panginoong Diyos din eh sa, sa kaharap po ninyo. Maraming salamat sa inyo. Doon tayo matututo sa failures natin. Uh, yung mga nanalo ng first time, pag natalo, nahihirapan bumalik eh. Kasi hindi nila, hindi sila natuto ng nitty-gritty. Huwag natin pag-usapan yung may mga pera. Yung mga pera, eh, alam mo naman, namimili lang ng boto. Pero yung mga diskarteng politika talaga, eh, pagka ikaw natalo ng once or twice, doon ka natututo. At there are so many politicians na nakita ko na natalo noon. In fact, palaging talo. Nung nakaupo sila, ang gagaling eh. Kasi natuto sila. At nung nanalo sila, landslide. Kasi natuto sila. So, those of you na if you feel na natatalo kayo lagi at wala na kayong pag-asa sa politika, don't feel depressed. Pag-aralan ninyo kung saan kayo nagkamali, sapagkat ako, na, na, nakita ko yung mga pagkakamali ko eh. And then, there will come a time na pagbibigyan kayo ng Panginoon kung gustong-gusto nyo talagang magsilbi sa bayan. Maraming salamat po, Kagawad Butch Serrano. God bless po sa inyong lahat.